Mga idol, atin pong pag-uusapan ang plano ni Manny Pacquiao sa susunod na taon, at Dmitry Bivol gustong makalaban si Jermell Charlo. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Nais ni 8th Division Champ Manny Pacquiao na lumaban sa Paris 2024 Olympics, at wakasan ang kanyang maalamat na karera sa boxing sa pamamagitan ng pagkapanalo ng gintong medalya sa edad na 45 anyos. Ito ay inihayag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino ang pagnanais ni Pacquiao na bumalik sa ibabaw ng ring. Ang Filipino boxing legend at may hawak na 8-weight world champion na si Manny Pacquiao ay nagretiro mula sa sport kasunod ng kanyang pagkatalo kay Yordenis Ugas noong 2021, ngunit mula noon ay nagpahiwatig ng posibleng pagbabalik. Si Pacquiao ay kasalukuyang nasa 44 na taong gulang at magiging 45 anyos sa pagsapit ng Olympics. Nauna nang huminto sa boxing si Pacquiao para bigyang daan na mag-focus lamang sa kanyang political career sa Pilipinas, kung saan siya ay isang senador. Gayunpaman, hindi siya nagtagumpay sa kanyang pagtakbo para maging pangulo ng kanyang sariling bansa noong 2022. Dahil dito, bumalik ang boxing icon sa ring para sa mga exhibition bouts. Gayunpaman, maaari pa ring maging kwalipikado si Pacquiao sa isa sa dalawang Olympic qualifying tournaments na magaganap sa unang bahagi ng susunod na taon, o posibleng sa pamamagitan ng Universality Rule. Dati, ang kompetisyon ay para lamang sa mga baguhang boksingero, pero nagbago ito noong 2016, at ang pagbabago ng panuntunan ay humantong sa magkakaibang mga resulta, kung saan ang dating IBF Flyweight World Champion ng Thailand na si Amnat Ruenroeng ay isang kilalang pangalan na dumanas ng nakakahiyang pagkatalo sa isang baguhan sa Rio 2016 Games habang siya ay nagpupumilit na umangkop sa estilong kailangan para manalo sa tatlong round, at ang isa ay sa Tokyo 2020 Olympics. Ang pro heavyweight na prospect na si Bakhodir Jalolov ay nanalo ng super heavyweight na ginto. Oras na lang ang magsasabi kung sasabak na si Pacquiao, at kung kaya niyang tapusin ang kanyang karera sa pamamagitan ng pag-uuwi ng Olympic gold para sa kanyang bansa. At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni Dmitry Bivol kay Jermell Charlo.
Sinabi ni Dmitry Bivol na bababa siya upang hamunin si Jermell Charlo para sa apat na 168-pound belt kung siya ay mananalo laban sa undisputed super middleweight champion na si Canelo Alvarez sa ika-30 ng Setyembre. Lalabanan ni Dmitry si Canelo kung manalo siya, ngunit ipinakita ni Alvarez na ayaw niyang harapin siya muli. Si Bivol ay nasa dead end na, kung saan tinanggihan ni Canelo ang isang rematch kay Dmitry para sa kanyang apat na 168-pound na titulo, na nagsasabing kasalanan daw ni Bivol kaya di natuloy ang rematch ayon kay Canelo, at binatikos ng mga tagahanga si Canelo na natatakot lang ito kay Bivol, dahil alam niya sa kanyang sarili na matatalo lang siya pag natuloy ang rematch.
Kung matalo ni Jermell si Canelo, malamang na hindi siya papayag na labanan si Bivol, dahil maaari siyang kumita ng mas maraming pera sa isang rematch, o bumalik sa 154 para harapin si 147 undisputed champion na si Terence Crawford, at magiging malakas ang loob ni Charlo na labanan si Bivol dahil ipapakita nito na handa siyang harapin ang isang fighter na mas mahusay kaysa kay Canelo. Madaling hulaan ni Bivol kung paano lalabanan ni Canelo si Jermell dahil hindi nagbago ang estilo ng pakikipaglaban ng Mexican star mula noong 2018, at naging bangungot ito kay Canelo. At alam ni Bivol kung paano ang mga estilo ni Canelo na nakahandang bumaba ng timbang para maagaw lang ang undisputed champion belt. Hanggang dito na lang mga idol.